Parte na ng kasaysayan ang isang kaganapan tuwing sumasapit ang buwan ng Mayo. Halimuyak ng mga bulaklak at kadalisayan ng mga dilag ang nagbibigay kulay sa tradisyong ito. Tunay na inaabangan ang pagsapit ng araw na puno ng kagandahan dito sa Barangay Poblacion West sa Agno.
Aba, eh, tradisyon ito. Maliit pa lang ako, eh, ito na ito eh. Pero noon, hindi ganyan kahaba ang linalakad. Actually, ang covered lang nung Santa Cruzan natin noon, namin dito, eh, tatlong purok lang. Pero nung naging barangay na, so, na-extend yung ruta. Kanya umabot tayo doon sa hangganan ng Poblacion West. Nagsimula ito, puro kwan eh, ang maalala ko noon, mga matatandang babae ang nagpasimula nito eh. Ginigitara, meron talagang gitarista noon at kinakanta yung kwan, Dios te Salve. Spanish ng Hail Mary yun eh, Dios te Salve. Ang kaibahan lang noon kasi, dinadala yan, eh, pinapanagisan bahay-bahay. Napakalaking ano eh, indulhensya. Hindi namin ginaganap ang mga activities namin dito nang hindi naumpisa ng misa. Actually, before tayo nag-start kanina, we just finished yung Holy Mass natin in Thanksgiving nung piyesta natin dito. Maski anong activity rito sa barangay, we always start with the Holy Mass. After the Holy Mass, so nag-ipon-ipon na rito, yung mga reyna nagbibihis sa itaas, at yung mga ibang bata naman, kanya-kanyang dala na yung mga parents. Yung mga parents na yan, eh, they have experience also joining the Santa Cruzan. Nung sila mga bata pa, sumasali sila at kanya yung mga anak nila, eh, sinasali rin nila. Yun ang talagang tradisyon na talaga eh. Hindi na this will not be broken. Ito yung pagkakataon na talagang lumalabas lahat ng tao. Mga anak nila nandyan, nakikita nila yung ginagawa ng matatanda. Parang ano na rin eh, pagpapakita ng kultura na dapat nilang sundan na maganda. Hindi ko naman pinupulan yung ibang barangay na nagpipiesta. Kami lang dito sa buong Agno ang merong religious intonation ang aming fiesta. Nagagawa nga nito, Reyna Elena. So, last nung bago kong umupong kapitan, ipinaliwanag ko sa kanila kung ano itong pinagdidiwang namin. Yun yung hinanap ni, di ba? She went into a mission to look for the cross of Christ at natagpuan niya. At yun ang simula ng ano na ito, gawain na ito.
Payak, ngunit ito'y tradisyong may lalim at puno ng puso. Sa 9 na araw ng paggunita, kultura at paniniwala tiyak na makikilala. Babae, lalaki at kabataan, lahat nakikipagsaya dito sa Santa Cruzan. Sa ating pagbabalik, ano pa nga ba ang mga mapapasyalan?